Greetings mga Migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ito naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. So kung meron kayong katanungan regarding sa pang-spiritual or paranormal na usapin, so pwede kayong mag-message or i-comment nyo lang dyan sa comment section para mabigyan natin ng opinion or kasagutan sa next video natin. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang ating unang tanong ay mula kay Leomar Pavia. Bro, ang tattoo na Sak Yant, pwede po ba yan sa Kristiyano? Kasi balak ko magpa-sakyant kaso baka ibang deity ang kapangyarihan na tinatawag. Yes, ibang deity talaga ang tinatawag pag Sak Yant. So kung Kristiyano ka, hindi siya applicable or hindi siya tugma. So kung gusto mong magsakyant, dapat mag-shift ka ng religion. Kasi ang Kristiyano kasi tulad yan ng ibang Abrahamic religion which is monotheism. Ibig sabihin, iisang Diyos lang ang sinasamba. While sa Sak Yant kasi, nabilong yan sa Hinduism at saka Buddhism, which means deities or multiple gods and goddesses. So, dapat nasa sayo na yung desisyon kung kaya mo bang mag-shift into religion or stick ka sa pagiging Kristiyano mo. Yun lang po. Ang pangalawang tanong ay mula kay The Prize. Sir Migs, tanong ko lang po, nung nag-spiritually awaken po ako, bigla po akong na high vibration. Then, ni-embrace ko po kasi sarap ng pakiramdam. Tumagal po yan ng ilang weeks. Pagkatapos, niyaya ako ng nanay ko magpasuob or tawas. Tapos, bigla po akong bumalik sa low vibration. Ayon sa research ko po, totoo po ba yung energy from spine or nasa loob ko yung entities or deities or jinn? Salamat po sa pagsagot.
So pag-usapan muna natin yung energies of the spine from bottom up to top. So yan yung Kundalini, yung seven chakras. May dagdag pa yan, eleven chakras, ganon. So walang kinalaman yan sa jinn or sa deities. So maaring nagkaroon ng authority sa'yo yung jinn o kaya yung mga fallen angel nung nagpasuob ka or nagpatawas. Most probably, ang Diyos na sinasamba nung magtatawas o yung magsusuob ay mga fallen angel na inaakala niya na Diyos yon. Yun yung mga sekretong pangalan ng Pinoy occult. So nagkaroon sila ng authority sa'yo kaya naging low vibration ka uli. So yung high vibration mo, kulang yun sa shielding kasi naapektuhan ka. So dapat may shield ka, white light shield at saka grounding para hindi yun maka-impluwensya sa'yo next time. So yun lang ang dapat mong tandaan. Walang kinalaman doon ang jinn. Ang pangatlong tanong ay mula kay Jose Cervantes. Idol, pinatato ko po sa katawan ko ang Tres Picos na may titik na Aram, Akdam, Aksadam. May karga daw po ito. Kung sakali po ay magpabendisyon sa pari, ano po ang mangyayari sa katawan ko? Hindi po totoo na nagpatato ka lang ay may karga na. Huwag kayong maniwala dyan sa Facebook. Nakikita nyo may baliw dyan na share ng share ng nagtatato siya ng mga orasyones tapos mali-mali pa yung mga kataga at pagkasunod-sunod. Loko-loko yung taong yan. Nalimutan ko lang yung pangalan niya. Tapos ang pangit pa ng pagkagawa ng tato. Parang binaboy yung katawan mo. Alam mo, yung mga tato, totoo din yan. Tulad din yan ng Sak Yant. Yung sa Pinoy version, dapat may pangalan ng Diyos ng Pinoy occult na sinasamba. Tapos doon mo iihip sa tato mo yung mga kataga. O pwede naman kahit hindi mo iihip, ihip mo lang sa katawan mo, pero alam mo yung kataga at ang Diyos na sinasamba doon para gumana yon. Di porket nagpatato ka lang, may karga na. Mali yan. At saka delikado din yan pag nagpatato ka sa katawan mo. It's because binigyan mo ng authority yung deity o yung spirit na mamahay doon sa tato. Tapos nasaan yung tato? Di ba? Nasa katawan mo. So doon na rin yun mamamahay sa katawan mo. So maaari kang masapian. Tulad ng mga taong ginagawa ng Sak Yant. So sinasapian sila ng mga animal spirits. So wag kang ura-urada magpatato kung hindi mo alam yung mga consequences.
Tapos, anong mangyayari sa katawan mo pag nagpa-bendisyon ka sa pare? So, kung may sapi ka na, so maaaring mag-react yung katawan mo, mag-retaliate yung spirits na nasa loob ng iyong katawan o sa tato. Pero kung tato lang, walang karga, hindi mo dinasalan, walang mangyayari sa'yo. Kasi tato lang naman yan. Ang pang-apat na tanong ay mula kay Mon Mendoza. Sir, tanong ko lang, hindi po ba proteksyon para sa lahat ang salitang Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas? Ah, isa yang protection pero pwede yang magamit sa kaliwa at sa kanan. So, ibig sabihin sa masama at sa mabuti. It's because ang palindrome na yan is high vibration word. Kapag sinambit mo yan, nakakaabot siya into other realm. So, dapat sundan mo siya ng susi o pangalan ng deity. Kasi doon mo ina-address yung kaligtasan mo. So, kunwari, meron kang orasyon na Infinito Dios. So, dapat pagkatapos ng sambit mo ng Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, isunod mo yung pangalan ng Infinito Dios para marinig niya yon. Kasi nakakaabot sa higher realm ang salitang Sator o palindrome ng Sator. So, ganito yung setup. Orasyon, tapos palindrome, and then pangalan ng deity. I hope nakuha mo yung punto. So, protection siya, pero mag-ingat lang. Dapat alam mo yung deity na tinatawagan mo. Much better yung sabitin mo ay yung orasyon ni Jesus Christ or mga biblical na mga sentences or passages. Tapos, ang gawin mong susi is Ninyimi Yeshua. Ganon. O di kaya sa ngalan ni Yeshua, sa ngalan ni Jesus, siya nawa. Ganyan. Para sure ball na wala kang ibang tinatawagan na ibang mga spirits. Ang problema lang din sa aral ng Sator, pagdating dito sa Pilipinas, ginawa nila ng basag o meaning bawat salita o bawat letra. So, from letter S, A, T, O, R, saka sa iba pang letra ng Sator, ginawa nilang basag ng mga pangalan ng Diyos kuno. Which is yung iba doon, hindi na pangalan ng Diyos ng mga Kristiyano. Yung iba doon is God of Gods of Egypt na. So mga deity na. So mag-ingat kasi napakalalim ng aral ng Sator. Hindi yan ano, hindi yan iisang Diyos lang. Yun lang akala nila. Pero iba't ibang pangalan diyan tinatawagan. Akala nila iba't ibang pangalan pero iisang Diyos lang ang may-ari ng pangalan, which is mali. So bahala na kayo kung hindi kayo maniwala. Buhay niyo naman yan eh.
Ang panglimang tanong ay mula kay Leslie Leono. Bro, paano kung niligawan babae ay mangkukulam, kung ang nanligaw ay may anting-anting? Magkatuluyan ba sila? Ah, depende sa kanila kung sino magpaubaya. Common sense lang ang sagot sa tanong mo. Huwag kang masyadong magpalukob sa mga kwentong YouTube. Kasi being mangkukulam or being an antingero is a matter of choice. So, common sense ang sagot sa tanong mo. Yun lang po. Thank you.
So mga migs, yun lang po. Maraming salamat po sa mga tanong. At kung meron pa kayong karagdagang opinion or mga tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section or mag-email kayo sa aking email address na buhay na salita T V at gmail dot com o pwede rin sa Facebook na Buhay na Salita T V. So yun lang po. Kita kits until next topic. Thank you.